Babasahin po muna natin ang pahayag ng ating Pangulo. Patuloy nating binabantayan ang epekto ng Bagyong Tino na nakaapekto sa mahigit 340,000 katao sa 1,397 barangay sa mga rehiyon ng Mimaropa, Bicol, Western at Central Visayas, Eastern Visayas, Caraga at Negros Island Region. Agad tayong nakapagsagawa ng preemptive evacuations at ngayon ay may mahigit 175,000 katao na pansamantalang nanunuluyan sa evacuation centers sa mga apektadong rehiyon. Ang DSWD ay nakapag-preposition na ng food packs at relief goods sa mga apektadong lugar na handa nang ipamahagi. Ang DOE at NEA ay tumutugon na sa mga ulat ng power outages, habang ang DPWH at MMDA ay nagpapakilos ng mga clearing teams para linisin ang mga daan. Tutungo rin ang ilang miyembro ng gabinete sa mga pinakaapektadong probinsya upang personal na alamin ang kalagayan at tiyaking naibabalik agad ang mga pangunahing serbisyo. Tinitiyak ng pamahalaan ang patuloy na pagkilos upang mapabilis ang pagbangon ng ating mga kababayan. Manatiling alerto at makinig sa abiso ng inyong mga lokal na opisyal.